Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ebanghelyo po ngayon ay galing sa aklat ni San Marco, chapter nine, verse fourteen to twenty-nine. Ang pagdinilay ko po ay tungkol sa ating pananampalataya at panalangin. Merong menor na edad na lalaki na matagal nang nagdudusa dahil sinasapian siya ng masamang espiritu mula pa noong kanyang pagkabata. Tiyak na matagal nang nagmamakaawa ang kanyang ama para gumaling ang anak. Ngunit sa paglipas ng maraming taon, tila wala pa ring lunas kahit nang nilapit niya sa mga disipulo ng Panginoong Hesus, hindi rin nila napabuti ang bata. Marahil mauunawaan natin ang sitwasyon ng magulang. Minsan, ang mahabang paghihintay ay maring magdulot ng pagdududa at kawalan ng pag-asa, lalo na kung matindi ang pangangailangan. Ang isip tuloy natin, meron bang pag-asa? Naririnig pa ba ako? Pagtuunan natin ang usapan ng amang ng bata at ng Panginoong Hesus. Sa verse twenty-two and twenty-four, ang sabi po ng ama ng bata, "Subalit kung may magagawa kayo, kami po ay kaawaan at tulungan ninyo." Ang sagot ni Jesus, "Kung may magagawa ako, mangyayari ang lahat sa sino mang may pananampalataya." Ang mapagkumbabang tugon ng ama, naniniwala po ako, tulungan po ninyo akong madagdagan ang aking pananampalataya. Ayon sa context ng sagot ng ama, mukhang hindi sapat ang maniwala lang tayo sa Diyos. Kailangan ng matinding panalangin upang mapalalim ang ating pananampalataya. Sa Ebanghelyo po ngayon, ang anyaya sa atin ay sabayan o samahan natin ng panalangin ng ating pananampalataya. Paalaala ito na hindi dahil sa sariling sikap o husay natin na tayo ay nakakatulong sa iba. Sa halip ay paalala ito na tayo ay mga hamak na daluyan lamang ng kanyang pagmamahal at biyaya. Manalangin po tayo lagi nang madagdagan at mapalalim ang ating pananampalataya. Na-bless po sana kayo sa reflection ko. Samahan po ninyo kami sa Facebook, nasa Instagram din po kami, sa YouTube at Spotify. Si Sara Panahon po ito. God bless.